Sa salad, may kasamang apple, yung mga seeds, tinabi namin.
Okay.
At saka pinatubo namin sa rep.
Okay.
Nung after a month, tumu- sumibol siya, tinanim na namin. Ito na.
Yun.
Ito na sila.
Galing nyo naman, makapagpasibol kayo sa ref.
I- ito na sila yung ano. Hindi lang yan, sir. May peras pa nakasama ito. May mga peras pa.
Ha? Ang apple ba namumunga na ng isang taon?
Ah, palagay ko, sir, mamumunga kasi nung sa Canada ako, nakita ko dun sa sa kapatid ko sa likod ng bahay nila, maliit lang eh. Namunga na eh.
May bunga na.
Opo. Mamumunga din siya, mamumunga siya. Sabi nga ng ibang mga pilosopo, inaga, meron nga bunga yung sa aklat. Sa lupa pa kayo na tinatanim.
Hi mga ka-Onyx, mahirap ba magpatubo o magtanim ng mansanas dito sa Pilipinas? So alamin natin ito kung paano ang diskarte at pamamaraan ni Mister Jenny Andrade kung paano magpatubo at buhayin ang mansanas dito sa Looc, Romblon. Samahan niyo ako, alamin natin ang mga bagay na ito.
Late ka na mga paggabi, no?
Ito. Ito.
Ano po yan?
Apple. Fuji apple po ito.
Ilan yan? Dalawang puno?
Ah, marami po ito, sir. Mga lima. Ito.
Paano mo nabuhay?
Ito pa.
Saan kayo kumuha?
Ito, sir. Ito. Yun pa. Ah, an, ito naman, sir, ang istorya nito mga ito. Ang story naman ng mga ito, ng mga apple namin, nung pandemic, may lettuce kami. Si Missus gumagawa, nagtitinda ng salad.
Okay. Okay.
Yung mga salad, yung, yung kasi uh, may mga lettuce na hindi mabibili, ginagawang salad, tinitinda niya salad.
Oo.
Inaalok, nakalagay siya sa sa parang plastic na box, na baunan.
Okay.
So, uh, sa salad, may kasamang apple, yung mga seeds, tinabi namin.
Okay.
At saka pinatubo namin sa rep.
Okay.
Nung after a month, tumu- sumibol siya, tinanim na namin. Ito na.
Yun.
Ito na sila.
Galing nyo naman, makapagpasibol kayo sa ref.
I- ito na sila yung ano. Hindi lang yan, sir. May peras pa nakasama ito. May mga peras pa sila.
Ha?
May peras pa yan nakasama. Kaso lang yung peras, hindi masyadong, hindi masyadong lumaki. Gawa siguro, iwan ko may problema. Baka sa soil. Hindi ko maintindihan. Ito, oh.
Yan ang peras nyo.
Oh, peras ito. Yan, peras. May mga peras mayroon pa doon eh. May mga peras. Itong peras namin. Pero I hope na makaka-recover to dito.
Kailan nyo ina-expect na mamumunga yung apple nyo?
Ito. Yung apple, sir. Ito, sir, ito.
Okay.
Maybe, sir, titingnan ko, sir, this coming uh, April, kung kakayanin.
Ilang taon na ba itong mga ito?
Actually, sir, mag-aano na siya, sir, eh. Magwa one year na siya ngayong October, eh.
Ang apple ba namumunga na ng isang taon?
Ah, uh, palagay ko, sir, mamumunga kasi nung sa Canada ako, nakita ko dun sa sa kapatid ko sa likod ng bahay nila, maliit lang, eh. Namunga na eh.
May bunga na.
Opo. Eh, siguro ito, Uh, itatry ko, bumbahin ko ng bumbahin ng wood vinegar.
Okay.
Baka <laughs> makayanan.
Sa tingin mo ba sa klima natin dito mamumunga siya?
Opo, sir. Mamumunga. Kasi sir, sa Canada kasi, ang apple, pag winter, wala siyang dahon.
Okay.
Pag summer lang naman siya namumunga doon eh. So therefore, therefore, kailangan niya ng sunlight para mamunga.
Mhm. Mm.
So, parang ganun na rin sir. Kasi climatization lang siya eh. Nakapag-adapt na siya ng climate. O, tingnan mo. Ganyan na siya kataba. O. Ang gustong sabihin, nakapag-adapt na siya ng climate.
Okay.
O, so mamumunga din siya. Mamumunga siya. Sabi nga ng ibang mga pilosopo, inaga, meron nga bunga yung sa aklat. Sa lupa pa kayo na tinatanim.
<laughs>
Di ba? Sabi niyo sa mga pilosopo. Pero sa atin kasi, sa agriculture, walang imposible.
Okay.
Basta lalo pag organic.
Okay.
So, ito organic yan. Walang, ano, yan, tiyan mo yung mga lupa niya, puro, ano yan, puro mga gamit yan, mga, mga manure yan. Manure ng baka. Yan, tingnan mo yung maganda yung texture ng lupa niyan. Oh. Mm. Ano yan? Diyan kasi namin tinatapon yung ano, yung mga, mga dito, pinat, sa mga gilid-gilid, dinalagay yung mga pinagbalatan ng prutas. Yung mga sa waste ng sa kitchen, yung pinaghugasan ng isda. Yan.
Yun.
Pinagpilisan ng bigas, diyan dinidilig.
Paano magpatubo ng ano, buto ng mansanas?
Ng mansanas.
Paano mapapabuhay?
So, pag, pag nagpatubo, ilalagay sa Tupperware. Kuha ka ng Tupperware at saka tissue. Tapos ilalapag siya sa tissue doon.
Okay.
Tapos babasain lang yung tissue ng kaunti. Moisted lang siya, yung basa lang. Then tatakpan mo siya. Ilalagay mo siya sa loob ng rep. Sa rep, sa ibaba, yung malamig.
Okay. Okay.
So antayin mo after one month, sisibol yung ano niya, yung kanyang ugat. Pag nagsibol na siya, mahaba na, mga, siguro mga two three centimeters na siya, itanim mo na siya sa vermicast.
Okay.
Kuha ka ng kaunting isang cup ng, yung parang cup ng salad. Yung sa salad, doon muna, para, para ano lang, man, para ma-manage mo ng maayos. Tausok mo siya doon, tanim mo siya doon, antayin mo siya magkaroon ng leaves ng mga apat. Pag nag-leaves na siya ng apat at lumalaki-laki na siya, saka mo siya ililipat sa malaking pot.
Okay.
So, ang, ang sunlight niya, ano lang, a morning sunlight lang. The morning, pag uh, mga, uh, eleven o'clock, kailangan wala siyang init masyado para dahan-dahan yung pag Pag ano ng climatize niya, maka-climatize siya, makaka-adapt siya. Ganun yun. So, yun, ganun lang kasimple. Tapos, itanim niyo siya, antayin niyo siya mag-aba ng one, ng mga isang piye, saka ililipat doon sa sa malaking pot. Yan.
Malaking pot na. Ito na.
Oh. Yan na. Yan na po yan.
Ito na ang mansanas.
Oh, ito. Ganito na po.
Lumaki na, na ganyan kalaki.
Uh-huh. Ganyan, ganyan na siya kalaki. Yung dito, ganito.
Sapat, nasapat na siya.
Ito siya.
Yun.
Yan.
Yan, pwede na padala yan, oh.
Yan.
Ito na.
Yan.
Yun na. Ito yung pinakahuling uh, itinanim.
Patubo namin.
Huling patubo.
Opo, yan.
Okay ah.
Yan, mansanas, yan.
Mansana. Fuji apple po ito.
Fuji apple po yan, Fuji. Fuji po siya.
Fuji apple.
Fuji apple po yan. Yan yung Fuji apple na mansanas ko. Hmm.
Ganon, kasimple.
Ganun lang siya kasimple.
Okay.
Hmm.
Bigat yan yung ano. Mag-iisang taon pa lang po itong Fuji apple na ito.
Oh, ngayong October. This coming October.
Ngayong October.
Opo.
So ibig sabihin nasa ten months pa lang siya.
Opo.
ten months pa lang siya pero ang laki niya na.
Mm. Pero sa ilalim niyan, puro organic talaga.
Ah, yung ilalim niya puro organic.
Kargado. Opo, puro, puro organic yan.
Mga compost, vermi, vermicast.
B- b- ano yan, uh, vermicompost.
Vermicompost ang ilalim niya.
Oo, sa ilalim niyan. Tapos, tapos, ang dilig niyan palagi, puro ano, may palaging dinidiligan siya ng organic fertilizer.
Ah, organic fertilizer ang dilig niya rin.
Oh, P A A, F F J, F P J, yun, yung mga bigas, yung mga pinagugasan ng kitchen waste, na mga isda, bigas.
Ah, kaya ganyan siya kalaki at kataba.
Oo, oh, diyan, diyan siya tinatapon, dinidilig.
Dito sa kanyang puno.
Oo, yan siyang puno.
Okay.
Mga ano yun eh, poste ng school.
Maganda ito pag may malamig ka dito, no? Nakapal.
Sana po ay may natutunan kayo at nag-enjoy sa videong ito. Maraming salamat po.